Muling tiniyak ng PhilHealth ang sapat na pondo para sa benepisyo ng mga miyembro ngayon 2025. Ayon sa PhilHealth, umaandar na ang paggamit sa 284 billion corporate operating budget ng ahensya. Nakapaloob dito ang budget para sa 10% pagtaas ng mga benepisyo. Itataas rin ng PhilHealth ang case rate para sa mga pinakaginagamit na benepisyo, kabilang ang community-acquired pneumonia, hypertension, animal bites at iba pa.
Ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ay isang government-owned and controlled corporation o GOCC na naitatag sa pamamagitan ng Republic Act 7875 o National Health Insurance Act of 1995. Layunin nito na makapagpatupad ng universal health insurance coverage para sa mga Filipino na magagamit sa panahon ng medical emergencies. Ang mga miyembro ng PhilHealth ay nahahati sa pagiging direct at indirect contributors. Sa ilalim ng direct contributors ay ang formal economy members o ang mga empleyado ng gobyerno o private sectors na nagbabayad ng regular na PhilHealth contributions buwan-buwan. Mga kasambahay, mga self-earning individuals at professionals, overseas Filipino workers o OFW, mga naninirahan sa ibang bansa na may dual citizenship, at ang tinatawag na lifetime members o mga nakapagbayad na ng kabuang 120 contributions. Sa indirect contributors naman, nabibilang ang mga senior citizens, indigents, mga beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, persons with disabilities o PWD, SK officials, local government-sponsored members, at mga qualified dependents ng mga principal members tulad ng asawa, anak o mga magulang. Ano-ano naman ang mga benepisyong maaari mong makuha bilang miyembro ng PhilHealth? Inpatient benefits. Kino-cover nito ang mga parte ng hospital bill kapag ikaw ay na-confine sa mga accredited hospitals at healthcare institutions ng PhilHealth. Ang bawat karamdaman ay may kaukulang case rate o halagang mababawas sa total hospital bill sa mga tinatawag na primary care facilities. Halimbawa, ikaw ay na-confine dahil sa moderate pneumonia, mababawasan ng 10,500 ang iyong hospital bill. Isa pang enhanced inpatient service ng PhilHealth ay ang pagtatanggal ng single period of confinement o ang polisiya na nagsasaad na hindi maiko-cover ng PhilHealth kung ikaw ay maoospital sa parehong karamdaman sa loob ng 90 araw.
Ang Outpatient Benefits Package naman ay ang assistance na ibinibigay ng PhilHealth para sa procedure na hindi kinakailangan ng hospital admission. Kabilang dito ang 156 sessions ng hemodialysis bawat taon, one-day surgical procedure, radiotherapy, at outpatient blood transfusion. Sa pagpasok ng taong 2025, nagpatupad ng mga karagdagang benepisyo ang PhilHealth na nasa ilalim ng inpatient at outpatient benefit package nito. 50% increase sa nasa 9,000 case rate packages ng PhilHealth ang mae-enjoy ng mga miyembro nito. Ibig sabihin, tataas ang coverage ng bahagi ng hospital bill na babayaran ng PhilHealth para sa mga maa-admit sa accredited hospitals simula January 2025. Maaaring makita sa website ng PhilHealth ang updated case rate. Maaari na ring makapag-avail ng emergency care outpatient services ang mga miyembro ng PhilHealth. Covered na ng PhilHealth ang mga pasyenteng madadala ng emergency room pero hindi kinakailangang mai-admit. Mayroon na ring primary care dental health care package na maaaring mai-avail ng mga miyembro sa mga konsulta facilities. Kabilang dito ang oral examination, prophylaxis, fluoride application, at emergency tooth extraction. Sisimulan na rin ng PhilHealth ang pagkakaloob ng mga prescription glasses. Initially, ito ay magiging available para sa mga kabataan. Pero plano ng ahensya na i-expand ito sa mga adult patients sa malapit na hinaharap. Ang Z-Benefits coverage naman ay para sa hospitalization at specialized treatment protocols para sa mga malalang karamdaman tulad ng cancer, kidney transplant at orthopedic implants. Ang SDG-related benefits naman ay tulong para sa mga miyembro na na-diagnose o kasalukuyang nagpapagamot sa mga sakit na malaria, HIV/AIDS, animal bites at voluntary contraception procedures. Para sa mga kumpletong listahan ng mga sakit at amount of coverage na binibigay ng PhilHealth, maaaring bisitahin ang www.philhealth.gov.ph/benefits. May serbisyo ring pinagkakaloob ang PhilHealth para sa mga buntis, kabilang ang antenatal care package para sa prenatal checkup, laboratory tests at ultrasound, normal spontaneous delivery package para sa low-risk vaginal o normal deliveries. Kabilang dito ang postnatal checkups, cesarean, breech extraction, complicated vaginal birth at iba pa. Kabilang din sa maternity benefit package ang newborn care package na nagko-cover naman sa newborn screening, hearing test at iba pang essential newborn care. Gayunpaman, ang benefit package na ito ay maaari lamang ma-avail sa unang apat na panganganak.
Narito na ang Konsulta.
Isa pa sa serbisyo ng PhilHealth ay ang konsultasyong sulit tama o Konsulta, na isang comprehensive outpatient package na minamandato ng Universal Healthcare Law. Sa ilalim ng nasabing programa, lahat ng Filipino ay maaaring makagamit ng PhilHealth Konsulta. Kailangan lamang nilang magparehistro sa isang PhilHealth Accredited Konsulta Package Provider o KPP para magamit ang benepisyo. Tandaan na ang pagpaparehistro sa KPP ay iba pa sa pagpaparehistro bilang miyembro ng PhilHealth. Ang lahat ng rehistradong miyembro na ng PhilHealth ay maaari nang magparehistro sa KPP upang mai-avail ang mga sumusunod: consultation, health risk screening and assessment, selected laboratory and diagnostic tests, selected drugs and medicines. May tatlong paraan para makapagparehistro sa Konsulta. Member-initiated registration. Maaaring magparehistro gamit ang iyong PhilHealth Member Portal account. Mag-log in o gumawa ng account sa https://memberinquiry.philhealth.gov.ph/member at i-click ang Konsulta. Pumili ng isang Konsulta Package Provider o KPP kung saan mo nais makagamit ng benepisyo. Siguraduhing updated ang iyong PhilHealth membership information na makikita sa Member Data Record or MDR sa portal. Kung walang internet access, maaaring magtungo ng personal sa mga sumusunod na tanggapan upang makapagparehistro. PhilHealth Local Health Insurance Offices o LHIOS, PhilHealth Customer Assistance, Relations and Empowerment Staff o PCARES sa mga ospital. PhilHealth Action Center Hotline, magpadala ng text message sa 0917-898-7442. Maaari ring makapagparehistro sa lahat ng mga KPP, local government units o LGUs, at iba pang ahensya na binibigyan ng permiso ng PhilHealth na magsagawa ng third-party assisted registration. Ang PhilHealth Konsulta Package ay magagamit sa alinmang pampubliko o pribadong pasilidad na accredited ng PhilHealth bilang isang Konsulta facility. Upang malaman ang mga KPPs, maaaring bumisita sa www.philhealth.gov.ph/partners/providers/institutional/map. Mas madali na rin ang paghahanap ng impormasyon at pagpoproseso ng claims dahil maaari na itong gawin online. www.philhealth.gov.ph/services.